Happy Wednesday, everyone! Welcome back to Mommy Vi's Garden. Ipakita ko lang sa inyo yung mga remaining rubber plants ko dito. So ito yung ating burgundy. Ito yung ating burgundy na nandito sa baba. Ayan. Meron pang isa dito. Ito galing to sa terrace sa taas. So medyo matamlay ang ating isang burgundy. Ito ang nakakatuwa guys, ang ating lemon lime rubber plant. Oh, ang taas-taas na niya. Ano kasi yan, lumaki na siya ng husto. Although nakapat na malaki, yung mga ugat kasi niya, sumiksik na sa lupa eh. Ganyan sila pag yung umahaba na yung mga roots nila. Ayan o, kita nyo yan, no? Multi-branch na talaga siya at lumaki na talaga ang ating lemon lime rubber plant. Gustong gusto ko yan. So kung malaki talaga yung area mo, yung garden, perfect. Tapos ito yung ating Melanie rubber plant. O, diba? Ang ganda na rin niya. Ang liit lang nito nung nabili ko, pero tignan nyo naman siya ngayon, oh. Ang ganda na. Multi-branch na rin. Tapos meron pang mga maliliit na branch sa baba na tumutubo. So, ayan. Then, syempre, itong isang to na burgundy, medyo matamlay din. Galing to sa taas. So, tinransfer ko siya dito sa baba para mas madaling madiligan. And, ito yung ating lemon lime ulit na rubber plant. Ito yung tinap cut ko nung nakaraan. Tapos ito guys, yan, katatap cut ko din lang ulit nito. Pinutol ko kasi sobrang tataas na naman siya pag hindi ko pa siya pinutol ngayon para hindi siya umabot sa kisame. Ayan, tignan nyo naman, 'di ba? Napakaganda ng ating mga rubber plants. At pag na-expose na talaga sila sa init ng araw, ayan, nakakapag-adjust naman sila. So, yan lang yung gusto kong ipakita sa inyo sa video na to, everyone, ng ating mga rubber plants. Bye! Have a blessed Wednesday! Bye-bye!